To this guys.
Wala nang naging presidente yang si Bongbong Marcos natin. Wala naman po nagawa sa Pilipinas. Lahat ng bilihin tumaas. O wala naman bumaba eh. Ay nako, walang nagawa yung presidente natin kundi magpasarap sa ibang bansa.
Okay po.
Lumubog sa utang ang Pilipinas. Ito, lalong umigpit ang presyo, lalong tumaas.
Okay po.
Mataas pa nga. Yung sahod nga namin, hindi naman tumataas. Yung presyo tumataas. Eh, wala naman po, buti pa nung uh, nakaraang administrasyon, eh, may, may nangyari dun sa mga droga. Eh, ngayon, wala na po, para napapabayaan na po atin.
Correct.
Bumalik na po lahat ng mga adik. Marami na nga po nabibili dito.
Oh, saan ka pa? My God, grabe ano? Oh, ano, narinig nyo na yon. Grabe, no? Grabe yung pasabog. Hindi ako nagsasabi noon. Kababayan natin yon sa Pilipinas kung gaano na sila nahirapan ngayon sa gobyernong Marcos. O ano, Marcos pa rin? Gising na po.